Guys, dive tayo. Matagal tayo na bakante guys. Hanap na tayo ng ating titirahin. Medyo malabo ang dagat guys dahil nag-uulan. Ayan, nagkita tayo ng tikil. Nagpahabol pa. Ayan ang masarap tusukin. Ah! Sala naman eh. Nagpahabol, tapos hindi naman natusok. Tapos ayan, nagkita tayo ng samaral. Yun, sapol! Malaki-laki na yan guys. Yan lang yung maganda nating huli. Napakaiilap ng pusit guys. Wala tayong nadaling pusit kahit isa. Samara lang. Hanap-hanap tayo ng kasamahan niya. Wala na. Solo lang siya. Madalas kasi guys, may kasama yan. Kaya kita tayong pusit. Maliit sala. Sadyang pinasalahan ko yun kasi maliit pa. Yan, tikil. Yun, sapol! Dali tayong tikil guys. Ayos na yan. Walang wala na eh. Yan lang huli natin. Ayan, kanuping. Nagpahabol pa. Wala na. Layo na. Kanuping uli guys. Yun! Sapul na. Ay, nakawala pa. Pero buti na lang hindi umalis. Kakasa lang tayo. Yan. Patay kang isda ka. Sa pangalawang pagkakataon, hindi nasasala. Wala. <laughs> Yun, kanuping uli. Nakadalawa na tayong kanuping. Dalawang kanuping, isang tikil. Yun! Sapol! Kailangan kasi bilisan pag nakita mo. Umaalis agad yan. Nakatatlo na tayong kanuping. Ito, pang-apat. Ay, wala na. Na-late tayo ng konti.
Bilisan talaga pag kanuping. Kanuping ulit. Ay, hindi pala kanuping to. Triple tail. Yun, sapul. Kaya pala hindi naalis. Ayan guys lang huli natin. Inabot na tayo ng ulan tsaka baha. Daming yabat. Ayos na din, pangulam na ngayong gabi. Ayan guys, bahang-baha sa daan. Pauwi. Thank you for watching.